Hi guys! Gusto ko lang pong i-share sa inyo ang kaganapan bago kami umalis ng Nepal. So, for Nepali culture, bago aalis ang family sa, halimbawa pupunta sa ibang bansa. So, ang ginagawa nila usually ay nag-held sila guys ng puja. Ang ibig sabihin ng puja, ito ay yung prayer para doon sa mga taong aalis.
One, two, three, go. Happy farewell. राम्रोसँग जाने, have a safe flight.
<laughs> Si Raul. <laughs> Hi guys, mag-lunch kami muna dito sa City Square. Magmi-meet kami dito guys ng mga kaibigan kong Pilipina. Maganda dito yung space nila. Yan, pag may mga occasion, yan, maganda dito. Mati. Go na, go. Hi guys, ganito ang iyong gagawin kapag gusto mong magkaroon ng maraming space sa iyong bagahe. So, ayan guys, yung bagahe namin, no. Andyan yung luggage ko. So, ngayon ang ginawa ko guys sa aking mga damit, nilagay ko guys sa vacuum. So, nag-order na ako guys sa Daraz. Ayan. So, para makatipid tayo ng space. Papakita ko sa inyo guys kung paano ito gawin. Okay, go! So, ganyan lang guys ang gagawin. Yan, pinapump na para lumiit yung space. Yan. Some more, some more, some more. Pump more, pump more. So, yan guys, hindi na siya bulky, oh. So, I guess yung weight niya guys, ganun pa rin. Pero, ang kaibahan nga lang, liliit yung ating mga damit. Magkakaroon tayo ng space. So, ayan guys, oh. Oh, tumigas na siya. Ayan guys, oh. Oh, yan. Pinold ni Ryan. Ayan guys, oh. Oh, mahaba yan siya, no? Yan. So, pinold namin. Ayan. Yan. Oh, so, marami pang space. Laban.
Papunta na kami guys sa airplane. Hi guys! Ito na yung aming airplane guys, oh. God bless us. Diba? Come here, see here. Woo! Hi guys. Finally, naka-boarding na kami guys. Let's go na ma. Okay, bye-bye. Hi guys, connecting flight pa kami. Sobrang haggard, walang tulog. <laughs> Van? Kapong ka. <laughs> Just landing in Thailand airport. So, connecting flight po kami. At wala pang tulog. Haggard na haggard guys. Oh, hanggang leeg na yung aking eye bag. So, ayan. Pupunta kami guys ng C10. So, delayed na naman ang flight namin. Bangkok to Manila. Delayed na naman yung flight. Dahil from Kathmandu to Bangkok, delayed na kami. Kaya delayed na rin dito. Ang laki nitong airport ng Thailand. Pero maganda pala mag-travel ng madaling araw kasi hindi pa masyadong maraming tao. So yan, ito lang naman yung dala-dala namin. At doon na namin kukunin sa Pilipinas yung aming luggage. Sa baba.
How are you guys? How are you guys? <laughs> Like no sound. <laughs> Feeling haggard? Feeling haggard? Feeling haggard? No sleep. Even 30 minutes I didn't have sleep, you know? So I got headache. I got headache now. Ryan, how are you? But Ryan, you see? Have you slept? Huh? <laughs> Guys, ang ganda naman yan. Gold na gold. Pwede bang magtapyas ng gold dyan? <laughs> Sabay ganun. Ang ganda naman ng palamuti nila dito. Grabe, haggard na haggard pa rin guys, oh. What are you doing, guys? What are you doing, ladies and gentlemen? Ayan guys, C10 kami guys, Bangkok to Manila. So, mas maganda pala mag-travel ng ganito, no? Walang masyadong tao ngayon kasi madaling araw dito sa Thailand. Kapong ka, Thailand! Kapong ka! Nandun yung dalawa. Hanggang ngayon, hindi pa rin ako gutom guys. Kasi ang ganda ng ano, ganda ng pagkain ng Thai Airways. Talagang mabubusog ka. Sa baba. So, connecting flight kami guys, no, ng 2 hours. Transit. Mag-wait pa kami ng 2 hours ulit. Yan, C8 na tayo. Doon kami guys sa dulo, oh. C10. Come on guys. Kaya pa ba ng power? Mga puyat. Ang mga batang Nepalese Filipino. Maganda ngayon guys yung flight namin. Hindi masyadong magalaw ang eroplano. So, no hassle. And thank you Lord because we arrived in Thailand safe and sound. I really love the food.
I'm full.
C7, ayun ang nasa baba. Dito ang C9, C8, tsaka C10. Yan. So, direct na to guys sa aming eroplano. Dito kami mag-aantay na naman. Ay, nako. Ilang oras na lang guys, masisilayan ko na ang Philippines. Thank you, Lord. Yan. Since may 2 hour pa kami guys, dito muna kami. Oh, matutulog kami dito. Sarado pa guys, 2 hours pa. Pwede pa kaming matulog. Here, here, here. Here, they have cover here.
Tingnan nyo guys, empty na empty oh. Tulog pa ang kasambahay namin.
Why you come in my place? Go there.
<laughs> Look at that.
Go there, please.
Yes, ladies and gentlemen.
Go there, please.
We still have 2 hours, guys, so you all can sleep. We looks very haggard.
I'm not sleeping in Manila.
<sighs> Not sleepy? Are you excited to see the Manila?
I'm not.
Okay. Take picture.
A few moments later.
So, ayan guys, finally, nandito na kami guys sa airport NAIA. Ayan, so nasa Terminal 3 kami guys. At maraming salamat kay Lord dahil safe yung aming flight from Thailand. So, finally, nasisilayan na rin ng Pilipinas. Thank you, Lord! Alam niyo ba guys, before I end this vlog, gusto ko lang i-share sa inyo yung sentiment, yung naramdaman ko <laughs> nung oras na naglaland na yung airplane doon sa NAIA Airport, no? So, after how many years na hindi ako nakauwi, so, kakaiba yung feeling na naramdaman ko eh, nung talagang medyo napaluha ako guys, no, sa excitement, sa happiness na naramdaman ko. Imagine for how many years guys na nagstay ako sa Nepal, and then sabi ko sa sarili ko, wow, this is the time. There is no place like home talaga. Kaya yung feeling na yon ay overwhelming, mixed emotions na nandun yung pagpapasalamat mo kay Lord dahil binigay niya yung pangarap mo na makauwi ka ulit sa Pilipinas. Which is yun naman talaga ang dream ko na makauwi talaga kami ng mga bata sa Pilipinas after all those things happened. Kaya nagpapasalamat ako kay Lord dahil binigyan niya ako ng chance na makauwi dito sa Pilipinas. Kaya ang sarap-sarap talaga guys ng feeling nung time na yon. Hindi ko medyo OA siguro pakinggan para sa iba, no? But for me, it really matters to me most dahil talagang ina-appreciate ko yung feeling na yon dahil yun nga, talagang napakasarap ng feeling na uuwi ka sa sarili mong bansa that makes you more comfortable, na wala ka ng ibang iniisip kundi yung happiness na lang na ay talagang mai-enjoy ko na ngayon ang buhay ko dahil nandito na ako sa sarili kong bansa. O diba? So the freedom that you feel that moment, Tulad sa akin, feel na feel ko talaga guys. Kaya napakasarap umuwi sa Pilipinas kahit napakahirap ng buhay dito sa Pilipinas, no? Yung bang hindi mo na yun maiisip that time. Talagang ang feeling mo ay makasama mo na yung pamilya mo after how many years na hindi mo sila nakita. Kaya guys, talagang napakasarap ng feeling na umuwi ka sa iyong bansa na makikita mo yung pamilya mo na masaya sila sa iyong pagdating. So, i-end ko na guys yung aking vlog. Thank you so much for watching at maraming salamat sa pagsama sa vlog na ito. Maraming salamat at marami pa po tayong video since nandito na po tayo sa Pilipinas. Bye!